May namimigay po dito ng jersey.
Wow! Ang ganda!
Yung blue mo muna dito ang gagamitin.
One to. Oo, kasi si Fontanillo ay walang ano.
Weta. Hindi natin muna magagamit yan. Sa next ano na.
Lumawan.
Next game na.
Oh, si Mawan, kung hindi nagbago, hindi kasali sa laban ng bayan.
Yun. Punta kayo dito, namimigay ng uniform mo.
Zipper.
Namimigay ng uniform.
Si Ellen, baka naman.
Baka naman ba sila, yung bagong uniform natin dyan.
Eh, plastic ang iyo. <laughs>
<laughs> Bagong uniform na naman, no?
Reyes.
<laughs> Yeah, plastic.
Ah, may laman, Re.
<laughs>
Tama. Reyes.
Oh, ano yan? Ah, kape mo.
Saan ka pa, oy? Saan ka pa?
Oh, saan ka pa dito? Oh.
O, ito.
Uy, wag kang mag-live.
Hindi ako naka-live. Hindi ako magla-live.
Salvo number twenty-two. Salvo number twenty-two.
Parang